Hi guys, good morning. Isang mainit na hapon po sa inyo lahat. Ay, umaga pala. Ayan, tayo may bibili. Ay, ayan guys, tayo may bibili lang po ako. Ay, tingnan mo, grabing init guys. Para tayo nasa disyerto. Ayan, tingnan mo ang init. Grabe guys, ang init sa amin. Sa bagay, kahit saan naman po ang lugar, napakainit talaga kasi summer sa atin. Ayan, nabali na yung puno. Ano, nabali po yung puno. Ay, nawala na yung saging doon. Ay, ang dami pong saging dito. Ayan. Ang lalaki po ng saging. Ay, grabing init. Paano kaya ako na rin? Wala pa akong dalang payong. Ay, grabing init. Ayan guys, ako'y bibili lang ng plastic. Oh, grabing init. Napakainit po. Pero wag kat, ang ganda ng daan namin guys. Ayan. Oh, gabok. Grabing gabok. At napakainit po. Hello po kayo. Hello po. Hello po sa inyong lahat. Ayan, may daan. May tricycle guys. Baka tayo maipit. Ayan, ang ganda na ng daan namin. Dati guys, ano, bako-bako ang daan namin dito. Naalala niyo yung unang vlog ko sa inyo. Laging putik ah. Ayan guys, tayo bibili muna ng plastic. Ano?
Vlogging?
<laughs> Oo. Ay, grabing init.
Vlogger!
Huwag ka magulo. Hoy, saan ang inyo? Hoy! Saan ang inyo? Ah, dyan lang?
Ayun guys, tayo bibili ng plastic.
Magkano ito, Birch? 60. Okay.
Ano nga bagang plastic bibilhin ko? Anong number?
Hindi, entrance exam sa ano?
Kalimutan ko guys.
College entrance exam.
Dito tayo sa tindahan. Bibili muna ako ng plastic. Magre-repack po ako ng asukal. Na, ay nak. <laughs> Anong plastic mo dyan ang pambalot ng, yung sa ice candy pala. Ayun. May 1 by 10 ka ba?
Wala.
Yung sa ice candy na lang kaya. Magbabalot ako ng asukal. Nahirapan kasi ako magtansya dyan. Ang laki. Ay, grabing init. Napakainit guys dito sa amin, sa Laguna. Ayan. Para tayo nasa disyerto. Magkano man yan?
Sampo, guys.
Ay, 10 man guys. Ay, ito na. Ito na ba gani? 1 by 10.
Yan na nga. Yan na nga.
10, duwa na nga kaya. Madali itong ano, bulat-latin. <laughs> May nabibili baga ako na inaano. Ang hirap anuhin. Bulat-latin. At saka ni ano, yung pang ice candy. Nako, last ball na pala ito. Pag napunta kasi ako sa bayan, nakakalimutan ko naman. Matanda. <laughs> Matanda na. Ayan.
Yan talaga pag natanda.
Hindi pa nadaan si soft drinks.
Ano ba? Ano gagawin mo din eh?
Pang mantika.
Ito, ano gagawin mo din eh?
Ayan, sa asukal. Oh, gurano na ni.
30.
Oh, sige. Saka isang soft drinks, ako'y
Nagtitinda ka? Wala ko, hindi ka na nagtitinda.
nagtitindahan man ng kaunti. Baka sakaling may matubo man lang.
Ah.
Ay, teka, guro, ano baga?
Ang alin?
Pepsi nga ni. Yan ang nga ni.
Nga,
Nga ni. <laughs> May nga ni pa. Ayan. Yung mga bote mo na eh, oh. Pag ako pupunta din, eh, taga-samsam ako.
Wala kang Pepsi, 7 Up, at saka Mountain Dew.
Kasi hindi mo man maabot. Mountain Dew na lang. Ta, masarap-sarap yun.
Wala kang soft drink?
<laughs> Wala nga, ilang araw na. Dami nga nabili.
Oo nga.
Ang dami nabili sa akin.
Ah, nagpapunta ako sa bodega, walang nakuha.
Hala, si kuya?
Oo.
Kaya pala walang nadating.
Oo, kaya hindi nakakapag-deliver si Manong.
Ay, gayon.
Walang soft drink. Naubos na sa ibang lugar. Saan ba ginagawa yun?
Ewan ko baga.
Inuuna nila sa Manila.
Oo.
Nahuhuli tayo, kaya wala tayong soft drink.
Buti ikaw maraming stock.
Wala na nga.
Wala na din?
Tatawagan ko yun.
Hmm.
Ano?
Teka.
Baka meron sa kahit. Puro Mountain Dew at 7 Up.
<laughs> Ay na, yun din na nadating sa akin lagi. Gayon. Ay, siya.
150. Nung nakaraan na, puro 50.
Ang init.
Walang Mountain Dew. Ngayon naman, puro Mountain Dew.
Ay, sus. Wala pa akong payong. Para ako naglalakad sa disyerto. <laughs> Ang init.
Bakit pa kasi walang payo?
Ah, nalimutan ko na. Sige na, salamat. Ayan. Ayan, pauwi na tayo, guys. Ang init talaga. Kikita niyo yung langit. Blue na blue. Uy. Ayan. Magandang umaga. Umaga pa lang po, pero napakainit na, guys. Napabili tuloy ako ng soft drink kasi ang lamig, ang init. May dala ka na ng tubig, ha? Ha? Ay, kainit. Ayan. Ay, salamat. Buti na lang, guys. Ang daming puno dito. Ang daming puno. Ayan, daming puno dito. Kaya medyo malilim. Ang lalaki ng puno dito, guys. Yan. Tapos doon naman sa amin, yung mangga ang nakakalilim. Tapos ito, yung uple. Uple po ito, guys. Oh. Ang laki na. Puno na, oh. Kahoy na siya. Ayun, guys. Andito na tayo sa aking bahay. Ayan, andito tayo sa harapan ng aking bahay. Pawisan ako, guys. Ang init. Grabe. Galing ako sa labasan. Napakainit. Ayan. <laughs> Ay, salamat at nakarating. Ayan. Napakainit. Pero mahangin-hangin naman. Kahit mainit siya. May hangin, guys. So, hindi naman masyadong nainitan ng mga tao. <laughs> Ayan, guys. Salamat po. Ayan. Nandito na po tayo sa aking bahay. Ayan. Kumusta po kayo? Ayan po. Marami pong salamat sa mga viewers ko, subscriber. Thank you po. Ang dami pong tao dito. Kaya pasensya na kayo. Ang ingay. Marami pong tao dito, guys. Ayan. Meron pong laruan dito sa harapan namin. Naglagay ng laruan. Ayan. Bilyaran na maliit. Ayan.
Libangan lang po habang mainit. <laughs> Ayan po. Marami pong salamat. Thank you. Ayan. Don't forget to like and share and subscribe. Ayan. Orang TV Mix Vlog. Ayan. Salamat po. Bye-bye.